Yes, mga Marites, blind items ba hanap mo? Pwes talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging Marites dahil andito ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulaan ang Daho!
Da!
Dahu!
Na.
Eto na, ano ang unang hashtag?
Remembrance dun,
RemembranceNiJunjun na naman.
Ayan si Junjun.
Diyos ko na.
Alam mo, pag mga Junjun, mga ano kay Mr.
Oo. Oo. Natatawa si, ano, Sedi.
Fu.
Oh.
Ano ang pangalan?
Ah, Cedric!
Ted Tedrick!
<laughs> Hindi ko talaga matandaan yung pangalan niya. Anyway, may kinalaman ito sa isang hunk actor. Oh.
Dapat lang naman, no?
Oo, itong hunk actor na ito ay nalink doon sa isang actress. Pero dahil sa alam nga ng marami na ito naman si Kuya, itong si hunk actor ay miyembro ng Kapwa Ko Mahal Ko Movement.
Okay.
Hindi naging matagumpay ang pagkakalink niya sa isang actress.
Ay!
Oh, ito na.
Oo.
So, okay naman dahil ang imahe nito, hunk talaga. So, ang mga roles nito, eh, pang hunk din. Oh. Pero sa kanyang personal na buhay, eh, itong si Hunk, eh, nakikipagrelasyon niya sa kanyang kapwa. Kapwa ko, mahal ko. Oh, wala naman masama doon. Choice naman niya yon. Pero may trip daw itong si hunk actor. Every time na nakikipagrelasyon siya, ang trip niya, eh, magpa-picture ng kanyang Junjun. So minsan, kasama ang fes, minsan walang fes.
Totoo yun?
Oo. Kaya tuloy minsan, pag may mga kumakalat na, hindi ba, minsan naman may mga kumakalat na photos, hindi mo alam kung edited or what.
Yeah. Oo, oo.
Minsan may nagsabi na totoo daw yung isang photo kasi ang nagpatunay ay yung ex na kapwa niya.
Na, maramang siya mga nagpicture.
Oh. Na siya daw ang nagpicture.
Kaya pala minsan may mga lumalabas na ano, walang ulo, walang mukha.
Oh. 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 Hindi, pero siya nga may mukha.
Walang mukha yung sabi mo minsan walang mukha, eh, minsan wala.
Minsan walang mukha pero
Baka yung walang mukha minsan nilalagyan ng ano,
oo, ng mukha. Pero siya, malakas ang kanyang loob na ipakita pati yung kanyang mukha. Kasi iniisip niya, para naman sa kanyang ex. So, syempre, pa naghiwalay na, o hindi, syempre ang kumuha phone niya yon.
Oo.
O di doon na maiiwan doon sa ex. Ay, syempre, pag bad breakup, alam mo na, pwede niya ikalat yung photo na yon. So, eh, ano no?
Experience ko ng bad break. May experience ka ng gano'n?
Ako wala. Ay, ang bilis ng sagot ko. Ay, ako wala.
Sagot!
Maingat ka, kumbaga.
<laughs> Maingat ako. <laughs> Delete. Tapos, move to trash.
Alam mo, yung mga gwapong napapanood ko doon sa Especially For You, nai-involve sa mga ganyang chika.
Move to trash! Ah. Ah. Ah, talaga.
Talaga may mga picture silang nilalabas na may mga picture ng mga ano talaga.
May, oo. Ako sa WTF, yung may mga na-interview ko ganyan. Yung parang kahit mga videos isasend nila sa girlfriend nila, ganyan.
Oo, oo, oo.
So, kaya itong si, sa dami na naging ex nitong si hunk actor na kapwa niya, eh, malamang-lamang marami na may kopya noon.
Oo.
Yung iba lang siguro hindi nilalabas, pero may mga lumabas siya, hindi lang natin sigurado kung Totoong photo niya yon.
Ayun na.
Kasi meron naman daw ipagmamalaki itong si hunk actor, kaya proud siya.
Oh, clue!
Oh.
Oh, clue daw, clue.
Clue ni Hank Actor.
Flawless na actor.
Ang dami flawless eh. Ano ba?
Dami ah. Ano to?
Tapos,
Active ba siya ngayon?
medyo, pero hindi.
Hindi siya singer, ha? Ah, okay. So, hindi yung naiisip ko.
Tapos, may kapangalan siya na kapwa aktor. O, yan, tama na yon.
Nakapwa ko, mahal ko din yung actor na yon, hindi. Ah, hindi.
Hindi.
Lalaki talaga.
Lalaki yung kapangalan niya.
Ah, hindi Diego.
<laughs> Hindi.
Hindi Sean.
Hindi rin.
Hindi Cedric.
Hindi.
Hindi Robert.
Sedi.
Ah, okay.
Sedi!
Inisa-isa ko talaga sila lahat.
Teka lang. Naku, magkamali. Naku, baka
Ay, alam ko na.
Hindi Jetro.
<laughs> nasa first letter, first two letters pa lang ako, alam na niya.
Patingin nga kung alam ko, first two letters.
Nako, knows niyo na yan.
Oo.
<laughs> Oh.
Hindi ba pa namin na, ano, wag mo lang ipakita sa camera.
Huwag mo pakita sa camera.
Ah, oo. Ah, kilala ko yan.
Oh.
Kilala ko ba yan?
Oo.
Baka hindi ko yan kilala.
Hindi mo kilala.
Ah.
Oo.
Hindi niya kilala? Ang kilala mo yan.
Hindi kilala niya pero wala siya.
Oh.
Wala siya care.
Iyan yung produkto ng isang reality search.
Wakas, waka. Ay, nako, next! <laughs> Nako, nako, ka-gym ko yan!
<laughs> Oo. Oo, di ba? At least yun yung magandang clue.
<laughs> Oh.
Ay, ang dami naman nila, no?
Ah.
Di ba?
<laughs> Okay, next! Ano, hashtag? <laughs>
Di ba may nag-viral pa yan habang nasa eroplano?
Ito ba yun?
Ano ba yon? Ano yon?
Ito ba yun? Ito ba yun?
Ay, ba, ewan.
Ba yun? Siya ba yun?
Ako, ewan. Ano, cut nyo na nga! I cut! <laughs>
Cut!
Cut to resign.
Oh, yan na! Cut to resign!
Ay, cut to resign! Oh.
Oh, i-cut nyo na nga.
Sino yan?
Ako
Hindi sa akin yan.
Ayan.
yan!
Oh, go.
Isang kilalang direktor naman ito na parang sa sobrang inis na niya sa sistema sa produksyon, mas gusto na lang niyang mag-resign, mas ginusto niyang mag-resign kasi ganito ang kwento. Itong matagumpay na, matagumpay nga naman talaga siguro kasi sikat na sikat yung mga love team na nandito eh, sa series na dinidirect niya. Kaya lang, masyado daw pakialamero yung ano. Minsan kasi ganun eh, yung marketing sa production hindi magkasundo eh. Kasi si marketing, may mga paraan talaga siya para maipush ng maipush yung mga sponsors at mga advertisers nila. Nung una daw, pinagbibigyan nitong direktor, yung mga, kunwari, amigo, isa-shot, i-close up habang nag-uusap si Rosa kasi ganyan-ganyan, may ganon. Napagbibigyan daw. Pero dumating na daw sa punto na masyado na daw nagiging commercial ang dating na parang ultimong toothbrush, toothpaste, shampoo, na pati pomada, etc., lotion, gusto pang ipakuna ng ano, na wala
Ng close up.
Close up, medyo.
namang relasyon doon sa tumatakbo, kunwari sa dialogue ng mga artista o chuchuchu. Kaya sabi niya, ay, pag ganyan kayo ng ganyan, nasisira, sinisira ninyong artistic chuchu ng aking pagka-director, magre-resign na lang ako.
Ah.
Award-winning director po ito. Babae po ito.
Ay.
At Kilalang kilala siyang direktor siya na marami siyang napasikat ng mga love team. Yun lang ang maibibigay kong clue sa inyong lahat dahil binabati ko na ang aking mga kaibigan. Diyos Marina, <laughs> magipo sa inyo lahat. Si Roger at saka si Roger Esmer and Esmer family, si Jeric De Lucientos, Lolita de Dios Katsuki, continuous po ang ating pagpadarasal at pagaling.
Knows na.
Si Christina Babs Trinidad at si Sir Chino Trinidad, si Errol and Attorney Pia Cabatbat, Attorney Teddy Rigoroso, Tito Manny Garcia, Kuya Rina De Leon, Faces and Curves, Ideal Vision, Gorgeous Smile, Simas Philippines, Emerald Gabay Guro, Mama Sheikha Revilla, Marisa Conde, si Lee Reyes sa Toronto, Canada, Marilyn Timog sa Quebec, si Ria Kyocho Revilla dyan sa Ottawa, at saka sina Kuya Von at Ate Cora dyan sa Toronto, Canada. Maraming thank you. Ay, ang saya ko.
Hindi.
Oo.
Go! Go! <laughs> Ay, WTFU ha, sa WTFU sa YouTube.
Yan na.
Yan lang. Oh, ayan na. Next hashtag, sabit. Sino yan?
Ayan yan, nasasabit tong isang tandem.
Ay, <laughs> ano ko?
Tandem ulit.
Oo, tandem, ano yan, sa away ng magbabarkada mula pa noon hanggang ngayon.
Ay.
Pero nagkakaroon ng, sila yung nasasabit na naipit, kumbaga parang gano'n.
Naiipit, kumbaga.
Mali yung ano ko, ipit dapat eh.
Oo. <laughs>
Eh, nasabi ko si Jetro, sinabi ko lang yan eh.
Palitan ng hashtag.
Parang ngayon lang na naiipit.
Ipit.
Grabe,
Yun.
Oo,
ipit.
Di ba,
Naipit.
naiipit.
ipit na ipit.
Naipit.
<laughs>
Hindi si Junjun
Ay,
Hindi sabit.
ha.
may
<laughs>
Ipit.
Junjun, may cut sa ipit.
Yun, kasi parang yung isang tandem, laging sikat yung tumutulong, magaling ano sila, magaling talagang manghatak ng tao.
Okay.
Yun, kaso, naiipit sila kung sa awayan ng dalawang magkaibigan dati.
Kaso, naiipit sila.
Ah! Ito ba yung nag-show sa ano?
Ah.
Saan?
Abroad, hindi.
Sa abroad recently? Ay, iba, hindi.
Hindi, Diyos ko, huwag kang ano dyan, tanong. <laughs> Gano'n, parang, sabi ni isa, wag ka nang pumayag dyan. Sabi, may yung advisor nilang isa ring ano, nasa showbiz, wag mo nang pakialaman, wag mo nang payamanin yung isang tao dyan.
Pakialaman yan.
Kasi nagamit na kayo, huwag na kayong paggamit pa.
Ah.
Ganon. Doon sila yung, oo, parang lang kaibigan.
Pero pareho nilang kaibigan.
Kaya lang ba, eh, nakatulong dati yun sa kanila. Pero ngayon, nabago ng ano, playing field.
Kasi nga, may iba na silang ano.
May iba na, may mga humahawak sa kanila.
Clue!
Ano?
Oh, basta, ay, alam na ni Rose, oo, yun na,
Yun na yun. Feeling ko yun na. Oh, no, galing,
Sino?
di ba?
galing.
Teka lang, yung tandem pa ba ito or
Not so
Hindi na,
dati na?
young.
not so young.
Hindi, parang nagigets ko yung tandem. Hindi ko nagigets yung friend.
Ay, Diyos ko, hindi mo na alam.
Madaling i-get.
Na nasa showbiz din yung dalawa.
Madaling oo.
Naiipit talaga. Mali ang sabit. Ipit.
Maipit.
Oo.
Question, anong klaseng ano to? Dahil sa pera ba ito or mga
Hindi nga, sino?
Yung loyalty siguro, loyalty.
project?
Sino nga?
Ah,
Naipit yung
Kilala ko yung tandem.
okay.
Hindi ko kilala yung ano.
loyalty nila. Kumbaga.
Okay, oo.
So,
Naka-microphone ka, naririnig pa rin ikaw, ha?
Hindi, nakaganon ako.
<laughs> Ang lakas ng boses.
<laughs> Nakababa yung mic. Oo nga, yan. O, sino yung kalaban?
Oo. Mm-mm.
naipit lang siya, gano'n.
Doon siguro sa kabila rin.
Ah.
Patingin nga, sino yun?
<laughs>
<laughs> Ay, hindi
Hindi niya na-get.
Hindi ko na-get.
mag-get, Diyos ko.
Hindi ko na-get.
Ano ba yan? Diyos ko.
But anyway, sige na.
Ay, the Freedom Boy, Freedom Society, si sa newly chartered Grand Knight of San Roque de Sampaloc, Oliver Giap, tapos si ang kanyang deputy, si Riego, Reggie Riego, at mga opisyales si Ramon Alcoran, si Christian De Guia, si Jun Temong Santos, at si Jonathan Jok, at marami pa iba.
Oh, na-miss ko yan.
Okey.
Congratulations. Thank you, Father Alonso.
Ay, ni Father, Father, forgive me for I have
Yeah.
Asin.
sinned.
Tapos na yung mahal na araw, di ba?
<laughs> Oh, ako na!
<laughs> Ayan na.
Ayan na!
Okey.
Hashtag nanumbalik.
Ako na, sabay natanggal 'tong ano ko,
Wow! Nanumbalik. Parang yung kay ano kanina, si Robert, na rekindle, sabi niya.
Oh, si Direk Robert.
Kung iniisip niyo na may connect yan sa love life,
Oh.
Ah, wala.
mali kayo.
Ay.
Ay, mali kami.
Mali kayo, oo.
<laughs> Nanumbalik ang kagandahan.
Okey, hindi. Tungkol 'to sa isang ano, male host, yan. Ay, sinabi ko male host.
Host!
Anyway, basta male host siya.
<laughs> Hindi mo na pwede bawiin.
Oo, di ko na pwedeng bawiin. Male oh, yun,
Medyo konti lang sila. <laughs>
<laughs>
male host siya.
Ah.
So, kamakailan lang, nag-trending si male host.
Oh.
Oh, ang ganda ng clue.
Nag-guest kasi siya sa isang show. Tapos, ang daming na-cute-tan, ang daming, parang, "Ay, ang cute, ay, ang gwapo," ganyan. Nitong male host na 'to. So, kahit ako nung una kong nakita sabi ko, "Ay, ba't nagti-trending?" Yun na. So, eto na, kasabay ng pagti-trending niya, alam mo naman ang mga netizen, halukay ube.
Halukay, oo.
Oh.
So, naghalukay.
Oo.
Nahalukay ngayon na may nakaraan siyang hindi weird.
Ang. With. Oh.
May nakaraan siyang mga, medyo scandal.
Ah.
Meron siyang mga pagpapakita.
Ay! Alam ko na.
Yun na. So ngayon, eh, yun na. Eh, itong si male host, after nung scandal chuba-chuba na yan, ako scandal man ang tawag sa atin, o ano, kumbaga na ano naman niya eh, na naiangat niya yung kanyang image.
Oo.
In fact, parang ako nga, wala na sa kamalayan ko yun eh. So, oo, naging ano na
Nakalimutan mo na.
Pero yung scandal, di mo nakalimutan.
siya, na na-refresh ako. Na-refresh,
<laughs>
Oo.
oh, na may ganon.
Halukay.
Na hindi ako naghalukay, in all fairness, hindi ko to nakita.
Naghalukay din siya.
Ah.
Para at lagi ko kasi nakikita tong male host na to.
Ay, oo.
So parang pag nakikita kami ni male host, oh wala, hindi ko naisip yon. Anyway, ayun na nga.
Oh.
Oh, hindi talaga.
Si, ayun, hula ni ano, yung ba?
Hindi, hindi.
Oh, ayan na.
Hindi yan?
Patingin nga, patingin, patingin.
Ang layo, hindi, hindi.
Hindi, ang bata. Anong edad nito?
Bagets.
Bata? Bagets?
Mga siguro late 20s, mga ganon.
Mid, ano.
Oh, anyway,
Oo.
Ah, medyo bata pa.
ayun na. So, medyo naghalukay, lumalabas ngayon. So, eto na. Naku, ano kaya ang feeling ni male host? Kasi may nanumbalik, nanumbalik tong mga to. Nagsisisi ba siya na nag-guest pa siya at nakyutan sa kanya tong mga utaw? Or Parang, ay, proud siya dahil nag-trending siya at nagugustuhan siya. At kahit yung ipinakita niya doon,
Ay talaga namang kaibig-ibig.
yun na.
Well endowed.
Naghuhumindig?
Naghumindig ang
Naghuhumindig.
<laughs> May ipagmamalaki ba yung male host?
katotohanan. Of course.
Dahil hindi ko nga yan nakita, ito totoo, honest to ha.
Ah.
Tinanong ko ngayon ang aking mga friendship na,
Ah.
Yung mga friendship, yung mga bading.
of course,
Oh.
Ah.
pamatiin ko sana, eh di parang sinabi ko na rin kung sino. Aking mga friendship, at tinanong ko kung, eh teka muna, ano ba?
<laughs>
Bongga ba?
Promising ba?
Mm.
Sabi, oo, sabi niya, ay oo, bongga no? Kaya okay lang yan, effect lang yan. Bongga siya.
Oo. At saka sinabi mo naman parang nagpasan na niya yung stage na
Oo,
Nalagpasan na.
yun eh. Oo.
Oo, alam mo ano siya ngayon. Medyo may respect sa kanya, sa kanyang mga ginagawa.
Ah, dahil oh, alam ko na. Oo.
Yun.
Sino?
Kapangalan niya.
Lagi mo rin siya nakikita.
Kapangalan niya ang isang singer. Oo,
Yeah.
Yun ba
alam ko na.
Oo. Oh, yun na yun.
yun?
May
Oo.
Patingin nga, sino?
kapangalan. Alam mo kung ba't ka curious eh.
<laughs>
Oo.
Bakit ka curious?
Alam
Basta.
Ito na lang, dito mo isulat.
mo naman pagdating sa mga Junjun, si Mr.
Meron ba siya?
Oo, sino yan?
Fu,
Junjun.
Meron ba siyang ganon?
dapat, actually
Basta.
Ah, ayan, sulat mo dyan.
meron, oo.
Grabe! Ayan na.
Meron siya. Talagang gumanon pa ako kasi hindi nakikita sa camera. Oo.
Oh, yun na.
Ah, ay, teka lang.
Oh.
<laughs> Masyado malaki yung font.
Oh, ay, papakita? Oo, ang laki ha.
Ano na, bumati ka na.
Oh, ayun na. Anyway, binabati ko si, una, happy birthday, Teacher Helen. Birthday na niya. So, happy birthday. And then, happy birthday rin kay Gly Harlock na nasa Spain pa rin.
Hi!
Siyempre, happy birthday, Gly belated. Yan. And, siyempre, hello sa ating mga loyal viewers. Ninang Limar Ching, Ate Janet, Ate Christina Lexas, yan mga yan. And hello din kay Paul na nanonood at minomonitor ang ating audio.
Mm.
Oh, yan. Aking jowa.
Ay.
O, yun.
Nyowa mo. Hello kay Paul. Oh. Nyowa.
May kubek.
<laughs> Okay.
Ayan.
Una muna, maraming maraming salamat bago kayo maghula.
Ay, wait lang! Sorry, sorry!
Ay, grabe.
Baka ako yung mapagalitan ng bongga.
Ah.
Hello kay Doktora Weng Cortez Basa, ang aming kumare na nanonood ngayon. Hello, Doktora Weng. Oh, yun. Hayaan mo na.
Baka meron pa.
Alam mo na. Hindi kasi ako nagno-note, so nakakalimutan ko minsan.
Oo.
Okay.
Basta happy birthday sa pamangkin ko si Brian Nardo.
Tsaka si happy birthday, tsaka kay
Hi!
Na Alonso.
Father. Oo. Ayan, forgive me for I have sinned.
No, for I've seen.
Here are my sins. Here are my sins.
Ah, Lord,
<laughs>
Mga Marites, maraming maraming salamat po sa pagtutok ninyo muli ngayong araw na Lunes. 1,000 plus. At salamat po. Pasensya na po sa mga hindi namin nabasa. Kinakapos po kami ng oras dahil nanggigigilan na po kami ni Diego Dupino.
<laughs> Uy, 1.3 view, ano tayo ha, viewers na, thank
Correct. Ay, thank you naman sa ating live
May
you ah.
viewers.
pasalamat ba sa Scott Media?
Yes.
Wala na?
Wala na, so okay na tayo.
Wala na. Okay na tayo.
Oo.
O sige mga Marites, hula-hula na po.
Okay.
Yan po ang daho mula sa
Marites
Marites University!
Marites
University!
University!
Maraming salamat sa inyong
See you Thursday. Maraming salamat.
Maganon!
lahat!
See you Thursday.
Thank you!